Hello mga bata! Welcome back sa Good Siyam na channel. Kamusta ka ngayong araw? Sana maayos na ang lahat. Ngayon, mayroon kaming isa pang fairy tale para sa iyo bago matulog. Ngunit maaari ka ring makinig sa pagsasabi anumang oras na gusto mo. Ang kwento para sa araw na ito ay Ang Munting Sirena. Ang kwento ay tungkol sa munting sirena na prinsesa at ang prinsipeng tao na umibig sa isa't isa. Gayunpaman, palaging may mga hadlang para sa pag-ibig. Anong mga balakid ang haharapin ng sirena at prinsipe? Let's annoy it now and don't forget to learn some educated values in the story together. Isang sirena na prinsesa na pinangalanang Little Mermaid ang lumangoy sa ibabaw ng dagat at nakakita ng isang prinsipe ng tao, at umibig sa kanya. Iniligtas niya ang kanyang buhay at nais na makilala muli ang prinsipe. Naghahanap siya ng isang paraan upang makuha ang pag-ibig ng prinsipe, kaya pumunta siya sa mangkukulam sa dagat. Isinakripisyo niya ang kanyang boses at sa mangkukulam sa dagat para sa dalawang paa ng tao at naging kasama ng prinsipe. Ngunit ang prinsipe ay umibig sa isa pang prinsesa, na binigyan ng boses ng Little Mermaid. Hindi nagtagal ay malapit nang ikasal ang prinsipe at ang prinsesa. Gumawa ng plano ang kapatid ng Little Mermaid at hiniling sa kanya na patayin ang prinsesa gamit ang kutsilyo ng mangkukulam sa dagat. Nalaman ito ng hari ng dagat, ang ama ng Little Mermaid. At pumunta siya sa mangkukulam sa dagat upang itigil ang lahat ng ito. Hiniling niya ang kanyang multo bilang kapalit, at sumang-ayon siya. Sa lalong madaling panahon ang mangkukulam sa dagat ay naging isang malaking halimaw at lumitaw sa lokasyon ng kasal. Tinusok ng Little Mermaid ang kanyang puso gamit ang parehong kutsilyo. Bumabalik ang boses ng Little Mermaid sa sandaling mamatay ang mangkukulam sa dagat, at nakilala siya ngayon ng prinsipe. Nag-propose siya sa kanya, at ikakasal sila. Ito na ang wakas at ano ang natutunan mo sa kwento. Ang maikling kwentong ito ay nais lamang sabihin sa iyo na ang bunga ng masasamang gawain ay masama. Sa kwento, inalis muna ng Sea Witch ang boses ng Little Mermaid at, pagkatapos nito, sinubukan siyang patayin.
Ngunit natugunan niya ang kanyang kapalaran at pinatay ng sarili niyang kutsilyo. Paano mo mailalapat ang aral ng kwento sa kanilang tunay na buhay? Turuan po sana ng mga magulang ang kanilang mga anak na huwag gumawa ng masama sa kapwa kung hindi ay mababayaran kayo sa ginawa ninyo. Ang mga bata ay nararapat na tumulong sa ibang nangangailangan ng hindi umaasa ng anumang kapalit, dahil walang mas malaking kabutihan kaysa pagtulong sa iba. Sana ay masiyahan kayong lahat sa kwento at aral para sa araw na ito. Maraming salamat sa paglaan ng oras sa amin. Mangyaring simulan ang paggawa ng mabubuting bagay para sa iyong edad upang palagi kang maging mabait kapag lumaki ka. Last but not least, wish you all the best and doing well sa klase at huwag kalimutang bumalik para sa mga susunod na fairy tales. Tungkol sa mula sa Good Sham na channel. Bye and see you!
Listen to the story again.
Hello mga bata! Welcome back sa Good Sham na channel. Kamusta ka ngayong araw? Sana maayos na ang lahat. Ngayon, mayroon kaming isa pang fairy tale para sa iyo bago matulog. Ngunit maaari ka ring makinig sa pagsasabi anumang oras na gusto mo. Ang kwento para sa araw na ito ay Ang Munting Sirena. Ang kwento ay tungkol sa munting sirena na prinsesa at ang prinsipeng tao na umibig sa isa't isa. Gayunpaman, palaging may mga hadlang para sa pag-ibig. Anong mga balakid ang haharapin ng sirena at prinsipe? Let's annoy it now and don't forget to learn some educated values in the story together. Isang sirena na prinsesa na pinangalan ng Little Mermaid ang lumangoy sa ibabaw ng dagat at nakakita ng isang prinsipe ng tao, at umibig sa kanya. Iniligtas niya ang kanyang buhay at nais na makilala muli ang prinsipe. Naghahanap siya ng isang paraan upang makuha ang pag-ibig ng prinsipe, kaya pumunta siya sa mangkukulam sa dagat. Isinakripisyo niya ang kanyang boses at sa mangkukulam sa dagat para sa dalawang paa ng tao at naging kasama ng prinsipe.
Ngunit ang prinsipe ay umibig sa isa pang prinsesa, na binigyan ng boses ng Little Mermaid. Hindi nagtagal ay malapit nang ikasal ang prinsipe at ang prinsesa. Gumawa ng plano ang kapatid ng Little Mermaid at hiniling sa kanya na patayin ang prinsesa gamit ang kutsilyo ng mangkukulam sa dagat. Nalaman ito ng hari ng dagat, ang ama ng Little Mermaid. At pumunta siya sa mangkukulam sa dagat upang itigil ang lahat ng ito. Hiniling niya ang kanyang multo bilang kapalit, at sumang-ayon siya. Sa lalong madaling panahon ang mangkukulam sa dagat ay naging isang malaking halimaw at lumitaw sa lokasyon ng kasal. Tinusok ng Little Mermaid ang kanyang puso gamit ang parehong kutsilyo. Bumabalik ang boses ng Little Mermaid sa sandaling mamatay ang mangkukulam sa dagat, at nakilala siya ngayon ng prinsipe. Nag-propose siya sa kanya, at ikakasal sila. Ito na ang wakas at ano ang natutunan mo sa kwento. Ang maikling kwentong ito ay nais lamang sabihin sa iyo na ang bunga ng masasamang gawain ay masama. Sa kwento, inalis muna ng sea witch ang boses ng Little Mermaid at, pagkatapos nito, sinubukan siyang patayin. Ngunit natugunan niya ang kanyang kapalaran at pinatay ng sarili niyang kutsilyo. Paano mo mailalapat ang aral ng kwento sa kanilang tunay na buhay? Turuan po sana ng mga magulang ang kanilang mga anak na huwag gumawa ng masama sa kapwa kung hindi ay mababayaran kayo sa ginawa ninyo. Ang mga bata ay nararapat na tumulong sa ibang nangangailangan ng hindi umaasa ng anumang kapalit dahil walang mas malaking kabutihan kaysa pagtulong sa iba. Sana ay masiyahan kayong lahat sa kwento at aral para sa araw na ito. Maraming salamat sa paglaan ng oras sa amin. Mangyaring simulan ang paggawa ng mabubuting bagay para sa iyong edad upang palagi kang maging mabait kapag lumaki ka. Last but not least, wish you all the best and doing well sa klase at huwag kalimutang bumalik para sa mga susunod na fairy tales. Tungkol sa mula sa Good Sham na channel. Bye and see you!